Ano,
Okay guys, bali, kailangan talaga may mga alas 4 sa atin ha.
Ano to, win to or lose? Ano
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Clear mo na.
Maiba lang tayo uli.
Uwi na 7 yan.
Yung matatalo, alas 4 lang.
Hindi, apat sila eh. Paano pagdadalawa nga? Ito ba yung panalo?
Pag ganito,
Hoy! Stop! Stop!
Yung unang isang iba,
Kaya po, dinala ko po.
7 na yon. 7 na yon, oo.
Kung meron isang iba, out agad.
Hindi, 7 na yun.
7 na yun?
Oo.
Hindi.
A few moments later.
Oh, sige, sige, game.
Dalawang matitira na magsi-7.
Sino maiba? Tanggal. Game.
Paano masabi?
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bakit? Bakit talaga maiba?
One eternity later.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. May isa na.
Pasok.
7 na yan, 7.
O, patay tayo dyan.
Okay. May isa na.
Pasok.
7 na yan, 7.
O, bata.
Tatlo.
May iba pala, may iba
Tara, tara, tara.
Nakikita kasi. Pwede na! Dapat di kayo nag-usap.
2, 3. 2, 3. 2, 3.
Ano ang sa inyo?
Aray! Aray!
Talo!
Raymond tsaka Cedric.
Ang ina daw, di na ako sumali.
Ay, tanga mo!
Ilang araw na pasok ko.
Kaya ka na lang pasok
Sorry, sorry.
ko. Huwebes, wala ako. Biyernes.
Talo, punyeta.